Hello, no? So gusto ko malaman nyo, no, na pagdating ng araw, no, na malalaman ng bawat tao na hindi pala yung kapwa nila yung kalaban nila pagdating ng araw. Dito sa mundong ito, maraming mga tao, no, na nagpapatayan sa mga walang kwentang bagay. Nagpapatayan sa lupa, nagpapatayan sa isla, nagpapatayan sa mga area, kung ano man yung mga bagay na yun. Nagpapatayan sa kahit ano na wala namang kabuluhan. No? Maraming mga tao or bansa na nag-aaway, nag-aagawan ng mga teritoryo or nagpapatayan sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Galit ang bansa na ito sa ganitong mga bansa. Yung mga tao din is nadadala na rin sa galit ng kanilang mga leader doon sa kabilang bansa. It ganun din, na hypnotize o kumbaga na brainwash ng kanilang mga leader yung mga member nila, yung mga tao nila para magalit din doon sa kabilang bansa. Pagdating ng araw, malalaman nyo pagdating ng araw, bawat tao, na hindi ang kapwa nyo or ang mga tao ang kalaban nyo or kaaway nyo. Malalaman nyo pagdating ng araw, ma-realize niyo pagdating ng araw, sa huling araw, na ang bawat tao pala ay inyong kapatid at kaibigan. Dito sa mundong ito, may mga hatred na tumatanim dito sa bawat puso ng tao. Galit, puot, or anuman. Nagkakasala lang yung isang tao, hindi na natin pinapatawad. Hindi na natin binibigyan ng iba pang pagkakataon. Ang ating Panginoong Kristo dito namatay hindi para lamang, hindi para sa isang tao, kundi para sa lahat, upang ipakilala sa lahat, no, na tayong lahat dito sa mundong ito ay magkakapatid at gusto ng ating Panginoon na tayong lahat dito ay pag-isahin sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo upang patayin ang kamatayan, upang talunin ang kamatayan sa pamamagitan ng buhay na walang hanggan dito sa mundong ito. Yan ang dahilan ng ating Panginoong Kristo kung bakit siya namatay dyan sa krus. Pero tignan mo, yung mga tao dito, wala pa rin, hindi pa rin mulat, nakikipagpatayan, full of hate sa kanilang kapwa. Galit sila sa ibang nationalities, galit sila sa kapwa nila. Hindi nila alam na lahat kayo or lahat tayo magkakapatid sa paningin ng ating Panginoong Kristo. Hindi ang tao ang inyong kaaway, kundi si Satanas mismo ang inyong kaaway. Kung ang mga tao na yan na nagagalit sa inyo, huwag siya ang inyong pagbuntungan ng galit. Kasi hindi yan ang tao na kaaway mo. Hindi yan ang kaaway mo ang tao, kundi ang demonyo na siyang kumukontrol or gumagamit sa kanya. Kaya nga ang sabi ng ating Panginoong Kristo, di ba? Kung hindi tayo magpapatawad kung gaano kalaki ng kasalanan ng ating kapwa, ay hindi rin tayo makakatikim ng kapatawaran mula sa ating Ama na nasa langit. No?
Ang kapatawaran ng ating kasalanan sa pamamagitan ng ating Panginoon ay based din kung paano natin pinapatawad yung kapwa natin. Kasi nga, galit ka sa isang tao nagkasala sa iyo, galit yung bansa, galit ka sa bansa na yan, ganito, ganyan. Hindi mo alam na yung tao na yan or yung mga bansa na yan, kinokontrol or ginagamit ni Satanas upang awayin kayo, upang dyan sa puso ng bawat tao magliliyab or mabubuo ang galit, upang kayo ay magkagalitan. Pag ang isang tao or dalawang tao na yan, puro nagkagalitan, nagkagalitan, naghahari na kanila yung galit or hatred or puot or galit, hindi nyo na kayang mahalin ang ating Panginoon, Panginoong Hesukristo. Dito sa kasulatan, sinasabi dito, ang tao na hindi marunong magpapatawad sa kanyang kapwa or may galit sa kanyang kapwa or ano man is a murderer. Mamamatay tao, mamamatay ka. You are a murderer if you don't forgive. No, kung hindi mo patatawarin yung pagkakasala ng ibang tao. No, ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito, ilang beses tayong magpapatawad kung ang tao magkakasala sa atin or hihingi sa atin ng kapatawaran. Kahit pa hindi hihingi, kasi may maraming mga tao na may galit sa ganito, ayaw nila manghingi ng tawad sa iyo kasi nahihiya or ganito ganyan. Kahit pa hindi siya hihingi ng kapatawaran sa iyo, kailangan bukas pa rin yung puso mo palagi sa pagpapatawad. Huwag mong hayaan na matatakpan ng kadiliman ng galit at puot ang iyong puso dahil sa kasalanan ng iyong kapwa, nakasala lang sa iyo na hindi ka marunong magpapatawad. Forgive one another at ang Panginoon ay siyang magpapatawad sa iyong mga kasalanan. Iyon ang pangako ng ating Panginoong Kristo dito. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, kung sila lamang yung patatawarin natin, yung mga tao na sino ba yun, nakakasala sa atin, tapos hindi natin pagkatawarin yung mga, oh, hindi pala, ano ba, nakalimutan ko kasi dito eh. Kung sila lamang, no, yung mga tao na patatawarin natin, yung mga tao, no, na hihingi ng kapatawaran sa atin or mga kapatid natin or kaibigan natin, kung hindi tayo marunong magpapatawad doon sa mga tao na sobra talagang sama at lagi tayong magtanim ng galit sa kanila kasi ayaw nilang hingi ng patawad, kailangan tayo open, open palagi yung puso natin to forgive sa mga kasalanan ng ibang tao. Kasi ang gusto ng ating Panginoon, utos ng ating Panginoon mismo, magmahalan tayo. Magmahalan tayo. Yan yung utos ng ating Panginoon Kristo.
Kung mamahalin mo ang iyong kapwa, minamahal mo ang Panginoon. Pero kung hindi mo mamahalin ang iyong kapwa, hindi mo minamahal ang Panginoon. Paano mo mamahalin ang ating Panginoon na hindi mo nakikita kung hindi mo kayang patawarin ang tao na nagkasala sa iyo? Nalalaman nyo yung dalawang tao, no? Dalawang alipin na nagkasala sa isang hari, nagkautang sa isang hari. Yung isa nagkautang ng 500, yung isa nagkautang ng 50. Pinapatawad sila ng ating Panginoon dahil humingi sila ng kapatawaran dahil wala silang ibabayad. Pero yung isa, yung nakautang ng 500, tapos sinakal niya yung nakautang ng 50 doon sa hari kasi nga yung nagkautang ng 50 ay nagkautang din ng pira doon sa nagkautang ng 500. Pero humingi ng dispensa or patawad yung nagkautang ng 50 doon sa nagkautang ng 500 kasi wala pa siyang ibabayad noong time na sinisingil siya ng tao nung nagkautang ng 500 doon sa hari. Pero dahil nga sa wala din siyang pera, sinakal niya yung nagkautang ng 50, sinakal ng nagkautang ng 500 doon sa hari. So ganito ang mangyayari sa atin. So nagalit ang hari doon sa taong nagkautang ng 500. Nagalit siya at pinarusahan. Ganito ang mangyayari sa atin. Humingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon. Kailangan patawarin din natin yung mga tao na nagkasala sa atin. Kasi kung humingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon, pero hindi natin pinapatawad yung mga tao nagkasala sa atin, huwag kang mag-expect na mapapatawad ka ng Panginoon. Kung kundi, pagdating ng araw, pag ang kamatayan, sorpresang darating sa bawat tao dito sa mundong ito, that person that failed to forgive, that person may go to hell. May go to hell that person. So kailangan tayong magmahalan. Iba-iba man yung lahi natin or nationalities natin, iisa ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Iisa lamang ang Diyos kahit pa iba-iba yung Diyos na pinaniniwalaan ng bawat tao. May mga Buddha tayo, malalaman nyo yung mga taong idolaters na iisa lang pala ang Panginoon. Malalaman nyo pagdating ng araw. So kailangan i-promote natin yung peace and love one another. Ito yung utos sa atin ng ating Panginoong Kristo na magmahalan tayo. No? Forgive, no? Forgive. Kailangan forgive sa mga taong nagkakasala sa atin. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.